Sinabihan ni Carmen ang kanyang anak na alam naman niya na buto siya nito sa kanilang relasyon ni Leon. Pero tinanong niya si Christy kung gaano ba niya kakilala si Leon. Sino ba talaga si Leon at ano ang buhay niya bago niya nakilala si Leon sa kuta. Gusto lamang malaman ni Carmen kasi ayaw na niyang masaktan ulit si Christy. Habang kumakain sila sa hapagkainan, nakita ni Christy na may tumawag sa cellphone ni Leon at nagtanong siya nito kung sino si ex. Nakahanap naman ng palusot si Leon kay Christy para hindi ito magdududa sa kanya. Gayon pa man, tumawag na nga si Shaira kay Leon para humingi ng tulong. Gusto ni Shaira na patayin ni Leon si Jeff, ngunit ayaw pumayag ni Leon dahil gulo ito ni Shaira at ayaw niyang madadamay rito. Pero ang sabi ni Shaira na damay na siya nito dahil kapag naibunyag ni Jeff ang kanyang sekreto, hindi na matutuloy ang kanilang kasal ni Jordan. Ano sa tingin niya ang masusunod na mangyayari? Magkabalikan ulit sina Christy at Jordan, kaya nagmamakaawa ulit siya sa kanyang kuya Leon na tulungan siya nito. Patayin na niya si Jeff. Ito na kaya ang katapusan ni Jeff? Yan ang ating aabangan sa Asawa ng Asawa Ko. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos in-upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.